Atong sir, unsay pinaka-update karon ni Bagyong Uwan? Ano ba hantod kini mga tagnabay direktang epekto kini sa atoang rehiyon sa Caraga?
As Tagalog, no?
O pwede na, sir.
Pwede Tagalog. Ah. Sige. Kagabi, 8 p.m. based sa latest na ano ng PAGASA, as of 8 p.m. kagabi, nag-lift na ng storm signal sa Caraga. So wala nang storm signal in Dinagat and Surigao del Norte. Also this morning, lifted na yung suspension ng biyahe patungong Dinagat Island and Siargao Island. Now for the effects of Uwan, we have recorded 159 barangays all over Caraga regions. We have 37,026 families and 150,927 individuals. As of this morning, meron tayong 135 na evacuation centers. Meron itong 5,948 families and 20,459 individuals. Meron din sa yung hindi nag-evacuate but affected pa rin sa epekto ng Bagyong Uwan. We have 9,588 families. Meron itong 31,854 individuals. Wala tayong recorded as of the moment na casualty or injured during sa pagtama ni Bagyong Uwan.
Pero yung sir, landslide, may na record na ba, sir, sa OCD yung landslide na naganap sa Barangay Taligaman?
We have recorded from Barangay Taligaman in Butuan City and Barangay de Oro, but according sa CDRRMD, cleared na ito ng mga area. And also, we're still monitoring dito sa Dinagat Island kasi itong sa Dinagat Island na landslide is during pa to sa time ni Tino. Ongoing yung clearing operation ng ating probinsya kasama yung DPWH. Passable naman, but one lane passable lang yung mga area. For Barangay Taligaman in Butuan City and Barangay de Oro, as of the moment, based sa report ni Butuan City, cleared na yung area.
Oh, sir, linawin natin, sir, as of sa ngayon, may evacuate pa ba tayo sa mga evacuation center?
Yes sir, based doon sa latest na report ni DSWD, sila kasi yung namamahala ng mga evacuation centers natin dito sa Caraga. We have 135 evacuation centers open. Then meron itong 5,948 families and meron 20,459 individuals. So maybe today, ano natin na maaraw na, do may mga area pa na may tubig baha pa. But asahan natin na may mga liliit na tong data na binigay ni DSWD kasi yung iba dito siguro babalik na ngayon kasi mainit na yung panahon.
Sir, may mga stranded sa bagyo nga Uwan na wala bang dito, sir, da Lifted na lahat ng mga nagsuspend ng kanilang biyahe, sir, sa sakyang pandagat, sir?
Oh, yes, sir. As of this morning, sir, lifting na yung suspension ng travel, ng sea travel natin sa Dinagat Island and Siargao and Surigao City. Balik na sa normal yung stranded yesterday. As of this morning, wala nang recorded na stranded passengers po.
Okay. Sir, parang may LPA na naman sa labas ng par, sir. Reminder mo na lang, sir, sa mensahe mo na lang sa mga Caraganon, sir.
Yes, sa ating mga kababayan dito sa Caraga Region, alam naman natin yung bulan ng Nobyembre, Disyembre hanggang January, ito yung panahon na nakaka-experience tayo ng mga pag-ulan, bagyo. Manatili tayong magbantay sa panahon. And also, let's be proactive. And also, sumunod tayo sa mga paalala, mga directives ng ating mga lokal na opisyal kasi mas tinututukan nila ang kaligtasan nating lahat.
Okay, thank you. Thank you, sir.
Sige, sir.